Sinisilip na ng Administrasyong Marcos Jr. ang bilyon-bilyong pisong kontrata sa mga flood control project. Base po sa detalyeng hawak ng Pangulong Bongbong Marcos, umabot na sa 545 billion pesos ang halaga ng higit 9,000 flood control projects na sinimulan po kasabay ng kanyang termino. Pero higit 6,000 raw sa mga ito o katumbas ng 350 billion pesos ang walang malinaw na detalye. Wala namang paliwanag kung anong uri ng proyekto, saan ginawa o ano ang output. May mga dokumentong literal na nag-copy-paste lamang daw, parehong disenyo, parehong halaga, parehong contractor pero magkaibang lugar. Lalong nakagugulat daw ang 100 billion pesos o 20% ng buong pondo sa flood control napunta lamang daw sa 15 piling contractors. Limang kumpanya dyan may proyekto sa Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Pero ang paglilinaw po ni Pangulong Marcos, hindi raw ibig sabihin ito na guilty agad sa kickback ang mga ito dahil kanila pang bubusisiin ang lahat ng detalye. Kaugnay pa rin ang balitang yan, mga kapatid, ibinunyag po ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na may ilang kongresistang konektado sa mga pinangalanan ng o pinangalan ng contractor ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa programang Sa Totoo Lang ng 1PH, sinabi po ni Mayor Benji na nagpapahiram daw ng lisensyang mga kontraktor. Ito raw ay para magamit sa katiwalian at sa flood control projects o katiwalian sa flood control projects. Ayon pa kay Magalong na siya ring lead convener ng Mayors for Good Governance, nasa 67 kongresista ang di umano'y nakikinabang sa ganitong kalakaran. Ang dagdag pa ni Magalong, sangkot din daw ang mga opisyal ng DPWH. Nauna nang iginiit ng ahensya na nag-iimbestiga sila sa umano'y mga anomalya.
Pag congressman ang gumamit ng lisensya mo, royalty ka na lang 3%. Pero huwag kang mag-alala, bibigyan kita ng project. Meron akong multipurpose building, ikaw na lang ang gagawin kong contractor. Ganun ang ginagawa ng sistema. Yun ang usapan. Yun ang negotiation ng mga politiko at yung contractor.
Yan nga po ang tinig ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Isiniwalat naman po ni Las Piñas Congressman Mark Anthony Santos sa briefing ng House Committee on Public Accounts kasama po ang DPWH na may mga ilog at sapa sa kanilang lugar na ginawa na daw kalsada. Ayon po kay Santos, questionable rin ang pondo sa nasabing mga proyekto. Nang suriin, natuklasan na papunta daw sa mga negosyo ng malalaking politiko ang kalsadang ipinagawa sa mga daluyan ng tubig. Hindi na ibinigay ng mambabatas kung sino-sinong politiko ang kanyang tinutukoy. Pero dahil sa lumalalang baha sa lungsod, inimbitahan ng mambabatas si Pangulong Bongbong Marcos Jr. na mag-inspeksyon sa Las Piñas.
Eh, yung absorptive capacity po nung river, and then napapalala po yan pag high tide ang Manila Bay, Sir Ted. Hindi po makalabas din ng tubig, kaya lumulubog po ang halos barangay doon sa bayan ng Las Piñas.
Mm. Mm. Mm.
So nilagyan po nila ng kalsada. And ang masakit po dito, hindi lang po doon sa river, pati mga creeks po, oo, nilagyan na rin nila <laughs> ng kalsada ngayon. Eh, kitang-kita naman po ng taong bayan kung saan papunta yung mga kalsada na yon.
Yan nga po ang tinig ni Las Piñas Congressman Mark Anthony Santos.